Naalarma ang mga residente sa barangay Naguirayan sa bayan ng Pidigan, Abra mag-aalas siyete ng umaga kanina, March nineteen. Sa gilid kasi ng kalsada, isang granada ang nadiskubre. Nakabalot ito ng tape habang ang safety lever at pin nito natanggal na.
Eh, tinawagan namin yung Abra Provincial Explosive and K nine yun. Sinabi naman nung member ng PEGO, sir, eh, M K two fragmentation and grenade daw.
Agad kinordon ng mga kawani ng Pidigan Municipal Police Station at ng Abra Provincial Explosive Ordnance Disposal and K nine Unit ang lugar. Narecover din dito ang safety lever. Ang nasabing granada natagpuan sa tapat ng bahay ng tatakbong alkalde ng Pidigan na si Artemio Billy Donato Junior
Hindi ko po kasi masasabi, pero sa harapan kasi ni na former mayor ng Langiten, tinapon yung, yung granada. May mga C C T V naman po doon. Nag, uh, bale, binabalik, ay, binabalik, balikan namin yung mga may naka-install na kwan, sir, C C T V para sa posibleng uh, pag-identify ng, ng suspect.
Agad namang kinuha ng E O D ang granada para sa disposal habang nagpapatuloy pa ang investigasyon. Ito na ang ikatlong insidente ng paghahagis ng granada sa probinsya ng Abra ngayong buwan pa lamang ng Marso habang papalapit ang halalan. Wala pa namang pahayag tungkol dito ang Abra Provincial Police Office. Isa rin ang bayan ng Pidigan sa mga isinailalim sa yellow category hotspots sa May two thousand twenty-five midterm national local elections. Charles Nicolimon, R N G News.